So, hello guys! Magandang gabi! May napanood ako na video na video ni Tito Mars. Nandidiri daw siya sa sardinas. Ngayon, kakain ako. Ang ulamin ko sardinas. Sardinas ng Lebanon, ng ibang bansa. Wala kasi akong <laughs> wala kasi akong mabiling sardinas ng Pilipinas eh. Pero mas masarap ang sardinas natin. Pero ito, sardinas ng Lebanon, Milo. May sili sa. Mag-uulam ako ngayon ng sardinas. Ito ang dinner ko. Alam niyo po ba guys na ang sardinas dito sa ibang bansa, ito po yung pambansang ulam namin at saka Indomie. So nagtataka ako bakit ganun na nandidiri siya sa sardinas. Oh. See? Sardinas. One, two, three, four. May sili siya guys. May sili siya oh. Tapos maghiwa tayo ng sibuyas. Kasi masarap ang sardinas na may sibuyas. Ito po ang ulam ko. Grabe kung napanood nyo yon. Napanood nyo na. Eh, hindi ko kaya guys. Ganun-ganun siya. Tapos may patakip-takip pa siya ng ilong. Para matikman lang niya yung sardinas. Sabi ko, ano ba naman to? Gawa din nga ako ng video tapos mag-uulam ako ng sardinas. Yan. Oh, ang anghang naman ng sibuyas guys. Ito po yung pinakapaborito naming ulam. Magkakamay po ako kasi mas masarap kumain pag nagkakamay. Maanghang yung sibuyas. Yan. Kain po tayo. Mmm. Sarap. Sarap. Maanghang po yung sibuyas guys. Napapaiyak na ako. Ano ba yan? Tinaon pa naman na nag-uulam ako <laughs> sa nagbibideo ako. Kain po tayo. Mm. With sibuyas. Ang dami niyang ang dami niyang sinubukan tulad ng mangga with alamang. Mm. Grabe po guys. <laughs> Sorry. Grabe po kahit po yung alamang na may mangga.
Naiyak ako dahil sa ano, sa sibuyas. Tapos yung saging na may bagoong na sausawan, nandidiri siya. Samantalang dito sa samantalang dito sa dito sa abroad, miss na miss na namin mag ng saging na saba. Ano yung mga sardinas, Indomie, yun lang lagi namin inuulam dahil nagtitipid kami. Masarap po yun ng sardinas. Mm. Kain tayo guys. Ako magnguya, kayo maglunok. Makita niyo yung reaction niya habang kumakain ng sardinas. Grabe. Mm. Masarap naman po yung sardinas na ulam eh. Mm, ang dami kong makain. Lunok na lang po kayo. <laughs> Samahan niyo ako. Oras na po dito guys. nine forty-three p m na. Lebanon time. Middle East time. Ngayon lang ako kakain. Ganito po ang buhay naming abroad. Mm-hmm. Mm. Sabi niya, nakakadiri daw eh. Hindi daw niya kaya. Mm-hmm. Okay guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Hmm? Sardinas. Kita-kits later.